Hello, magandang umaga. Alas 8:34 na po ng umaga. Andito na po yung bagyong Ompong. Nandito na po sa Manila. Signal number 2 na po. Ayan, malakas ang ulan, oh. Ayan, oh. Binabaha na yung karsada, ayan, oh. Pero nandito po ako sa Pritil Market para mag-BP at magpa-blood sugar at mag-blood sugar. Pero meron na akong pasyente kanina, nagpa-blood sugar at saka BP. Malakas po ang ulan. Stay at home. Mga bata, huwag kayong magtampisaw sa ano, ulan. May mga batang umagang umaga pa lang naliligo na sa ulan. Iba po ang lamig ng ulan. Nakapagbibigay po ng ano, sipon at saka trangkaso. Iba po kasi yung lamig ng ano, ang ulan. Yung mga bata sa amin, sir, parang hindi sila giniginaw. Oo, oo, mas, oo. Lakas ng mga resistensya ng mga katawan nila. Maraming tubig ngayon. Ang ganda kayang panglaba itong tubig ulan. Oo, sir. Lalo na, oh, lalo na yung mga puti. Ibabad mo sa tubig ulan.
Sabi nga nila.
Ah? Oo. Sa probinsya namin, kapag umulan ng malakas, nag-iipon kami ng tubig ulan. <laughs> Tsaka masarap kumain ngayon. Ano, sir? Mag-almusal ka ng tuyo, kape, sinangag. <laughs> Oo. Ito mga kuwan, ano ba ito? Ano ba yung mga yan, sir? Ah?
DPS.
DPS din sila. Oo nga pala, ano, DPS, ano, kaya ang sipag nilang mag-ano, magwalis, oh. Maski umuulan, ayun, oh, DPS, oh. Umulan man o umaraw, nagwawalis talaga sila.
DPS po yan, oh. Ang sipag nilang magwalis. Rain or shine, may bagyo, sige. Walis pa rin sila. Oh, nandun sa loob. May binili lang. Ayan, umalis na yung ano. Nandito pa rin yung DPS na yan, oh. Winawalis pa rin niya yung mga ano, mga kalat. Yun din, oh. Ayan, lakas na ng ulan. Ayan, oh. Malakas na ulit, palakas na ng palakas ang ulan. Si Ma'am awala kahapon, ano? Ngayon, kaya?
Hindi ko alam kung dadating.
Kung dadating, ano? Walang pasok ngayon. Dahil kay ano, kay Typhoon Ompong. Today is Friday, no classes. Pero kung hindi umulan ito, yung mga Friday sickness, ano? <laughs> Mga Friday sickness. Makapag ano, ano kayang pagkain ni Aling Be? Ay, may tuyo. Ay, wala pala. Itlog lang. Itlog, maling, ang almusal ni Aling Be, pansit, at saka paksiw na bangus, oh, ang sarap. Tsaka yung ano, longganisa yun, oh. Wala naman si Aling Be, mag-almusal sana ako. Mamaya na lang. Kape. Tsaka pansit. Kape, pansit, masarap na almusal sa umaga. Oh, may dalang payong ah.
Ayun na yung GNT, oh. GNT. Malaki rin palang kumpanya yan, ano? 26 na ngayon, ano? 26 na ngayon ng September, oo, 26. Malapit na tayo sa katapusan.
26, Birthday ng aking bunsong kapatid.
Oo. Ah.
Ay, lulutuin mo? Diyan. Lulutuin? Nagpaluto ka ni Conrado. Ano gusto mo? 3, 8, 4, 5, ano? Black 9. <laughs> Ay, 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 ako.
<laughs> Ay, salamat, umalis na rin yung tricycle na yan, oh, nandito sa harapan, oh, maluwag. Maluwag ngayon ang ano, parking dito.
Ano yan? Nilaga?
Oh, may ano, pumalit.
Alam ko, panigang yan. Buntot. Di ba sinigang?
Umalis yung isa, yan ang pumalit, oh, yan, oh. Diyan na lang kayo sa bahay ninyo, mga bata. Huwag na kayong lumabas, ha. Signal number 2 tayo ngayon. Ayan po ang kalangitan. Bye everyone. Please subscribe, likes and share. Thank you. Thank you po sa inyong lahat. At na pinanood po ninyo ang aking video. Signal number 2 po dito sa Manila. Maraming salamat po. Ay, nako.